Galunggong, posibleng bumaba sa one hundred thirty pesos hanggang one hundred fifty sa Marso ayon sa Department of Agriculture. Narito ang NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Asahan ng pagbaba ng presyo ng galunggong sa darating na buwan ng Marso. Ayon sa Department of Agriculture, inaasahang tataas ang supply ng galunggong simula Marso at tatagal hanggang Hunyo ng kasalukuyang taon. Sinabi naman ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, posibleng bumaba ng hanggang one hundred thirty hanggang one hundred fifty pesos ang kada kilo ng galunggong kumpara yan sa presyo nito ngayon na two hundred pesos. Kaugnay nito, tiniyak pa ng kalihim na magpapatuloy ang pagsusumikap ng D A na paunlarin ang industriya ng aquaculture ng Pilipinas upang magbigay ng karagdagang kabuhayan sa mga mangingisda. Alinsunod din sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior, tiniyak ng ahensya na palalakasin pa nito ang industriya ng seaweed sa bansa, gayon din ang pagbibigay ng mas malalaking bangkang pangisda sa mga kooperatiba. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.